Ah, mga kaisan, papalinis po muna itong ano, motor. Yan, si tatay po. Inihatid, tayo po galing ng Linang. Inihatid po ni ta natin si tatay. Tatay ko ba yung diretso na Lucban?
Oh, hindi.
Pas
Biyahe ko pa ng hapon.
ah, sige. Pasaka na ako.
Ala.
Sige, tatay. O kakunin ko na lang mamaya.
O, mamayang hapon.
Mga anong oras?
Eh, pagkatapos niya, hindi, mamayang hapon.
Ah, ah sige. Ako na, ako na po tatay ang susundo mamaya na yan. Pagka-uwi ko, tatay.
Inaandar na. Ay, alam pa yung bang. Hindi ko maintindihan mo.
Tatay, paalis na. Paalis na.
Ako pa na.
Dito lang po sa crossing mga kaisan. Yan oh. Crossing ng Tayabas, papuntang Lucban, Lucena. Sa Munting Bayan po, sa Dula, Barangay Bagyo na ata ito. Magaling po mag-ayos yun. Tatay, grass cutter. Ay, pinuntahan po din namin yung paayos ang isa, si Edsel. O, hindi namin po mabagat. Si Kuya Edsel. Mga kaisan, pa area ano na po kami. Mag-aatag po kami ng daan ng kubuta. At saka po magtatanim kami ng saging. Kukuha po kami ng suwi. Area one, two, three. one, area number one, two at three natin mga kainsan. Napapasok na po ng kubuta. four ang kailangan mapasok natin ngayon. Tapos diretso tayo ng area number five. Doon po natin itatanim. Pero yung area number five, baka bukas aatake namin. Yan, may dala na po tayo mga gamit. Talaga ng pare, ano to? Oo. Saan kayo galing mo to eh?
Gulay.
Alala boss, mag-aano na kayo?
Alin ako. Mangunguha ng palantik.
Mag-aani na bukas.
Oo nga. Oo.
Mga kaisan, first time namin dadaan din ngayon. Lusot na ano to eh. <laughs> Ayan, lusot na ito yan. Hmm. Para po lahat ng produktong ilalabas namin, kaya pong ilabas na. Nari. Ay ano po, may daan naman po ng tao. Pero gagawa po kami ng sarili naming daan. Gawa ng magpuputik po. Nakakahiya po sa mga... Although may daan naman siya talaga. Eh, maigi na rin po yung sariling gawa. Ayan po, may daan. Oh. Para po ba, kumbagay ayos. Hmm.
Nanangga natin kay na. Ah, dito, ano po?
Kaya ho, utay-utay. Yan, natabas na po namin na rin. Hmm. Tabas lang po ah. Yeah. Pag may hanggang tanghali po kami nagtatabas ay. Hmm. Lapit na mga kainsan. Hmm. Lusot na po yung kubuta din eh. Yeah. Kung yung pong inyong tinitibag na matitibay pa. Abay sa atin ay ang dami tinitibag na bisla. Ano, matitibay pa iba.
Hmm.
Ilagay nyo lang ho sa niyugan. <laughs> Yeah. Ang dami pong ano.
Ay pa makikinabang.
Marami pa makikinabang.
Daan.
Marami pa pong ano. Sa Quezon Province na lubak-lubak. Bukod sa highway, marami pa rin dito. Kagaya nito. Kung bakit kailangan po namin. Niyugan. Ilang barangay po makikinabang. Tatlo. Yung iba po ay hindi pa napapasok na sasakyan. Yan sa atin naman mga kainsan. Bakit yun ay walang katama-tama ang simento? Jajakhamirin uli. Yung palang ganun ay ako'y basta. Na ano ko lang, yung pala kailangan ubusin mo yung pundo. Gagawa uli sila ng paraan para hukayin. Gayon pala yun. Yan, biro. Ano? Ngayon ko lang din nalalaman. Kailangan yung pundong iyon maubos para po sa susunod, bigyan ko uli ng pundo. Pag hindi mo naubos, hindi ka bibigyan ng pundo. Yan, biro. Ano? Sana'y mabago na ang sistema.
Ano yung paulit-ulit doon na lang ang misla? Ang maganda ay di laging ang misla sa atin ay laging gapok. Hindi kaya pwedeng kapalan ng makapal tas hanayin ng maraming bakal, ano? Sa susunod, kumbaga yung isisimento pong sobrang kapal, lifetime na yun. Tsaka damihan mo ang bakal, hindi, hindi na siya gigibain. Ay sa atin, gusto ata every one year, gusto gigibain eh. <laughs> Kumbaga, ay, ito palang lugar natin ay ano, kumbaga, maulan. Kailangan damihan natin ang bakal. Kung maaari, ganito ka didikit-dikitin ninyo. Tapos eh, kapalan. Eh di, sa susunod na taon, yung instead na papalitan ang mga nakapanggawa na ngayon, di next year papalitan na uli. Kung matibay na yun, ngayong taong ito, hindi na yung pa- sa next year, hindi na papalitan. Kumbaga, pwede na siyang iuli sa mga niyugan. Yan, pati camera, ayaw mo. Iuuli na sa niyugan. Kumbaga sa ibang lugar na hindi na may mislan, ay dilalawak ang misla ng Pilipinas. Ano? Malapit na po kami sa area number three. Otoy, parang nandiyan ang bagyo. Sumama na po ang panahon, oh. Kanina pa yung ganda eh. Oh. Otoy, pwede na din eh. Ang problema din eh, medyo tagilid. Pakatay pati bumagsak doon sa palayan pag gumulong. Ay tamo Otoy, kaunting hangin laang. Bigla po lumakas ang hangin. Buhol na agad ang palay. Ay, kay, kay, kay tatay pala hilaw pa rin, oh. Hilaw na hilaw pa, mga kainsan. Hmm? Ay, buhol na.
Mga kaisan, mga twenty di pa pa, naando na po kami. Yan oh, hinig na rin po pala rin sa aking tiyuhin. Yun yung kinatatay pa doon ng hilaw pa no ito eh.
Hmm, ilaw pa po.
Yan, ari na laang po. Utoy, wari kayo matindi-tindi. Ari, tingin mo.
Oo.
Ari ang pinaka ano po namin. Pin.
Ito tayo, bubulsa sa gitna.
Bubutas tayo din ni Utoy. Utoy, baka may mabubutasan tayo dong mas maganda.
Titingnan po natin.
Yung bang para makakaluwag-luwag tayo kaysa din magpipilit sa tagilid.
Oh, baka tatakbo ba?
Alanganin po rin kinatiyo ay. Pero mga utoy ng halabas, kaya mahaba-haba. Nakakatakot ay.
Bawal lang din eh.
Pag wala ay walang ibang choice tayo. Ah, pero kapantayan din pala din eh.
Bantay. Kaso bawal yan ng kuya.
Ha?
Bawal yan.
Kaya nga. Hahanap po tayo ng magandang pwesto dito. Kung makakabagat po kami din eh. Ay, laking ugat utoy. Mga kaisan, dito na po kami sa area four. Ito, nakarating din ano. Dito na ho. Amin pong tinabas, ari. Ay. Kakaunin lang namin mga kaisan yung ating service. Para sa sunod po, may ikot natin lahat. Area number one, two, three, four. Kahit maghapunan po, edi. Yan naman po si Kubota ay mabagal ay ngayon laang. Pero yan ay mabilis po. Gawa na kinakapakapako pa po ang daan ay baka biglang may tuod na malaki. Pinalusot na po namin ay doon sa may kawayanan. Aw. Hindi na natin ito bubuhatin yung ano, yung suwi.
Oo. Ang ating mga palalim.
Oo. Hindi na po bubuhatin. Ito naman ito inispray ko na noon. Alam ko na mangyayari ay. Kahit pati niyog, dala. Mga niyog po. Ah. Ang layo din. Yan. Hmm. Pinalusot din namin mga kay inatag din namin mga kaisan aring kawayanan ari oh. Di ba't sana po ay kami din eh. Ay dini na po kami. Alanganin din eh. Ay pag nahulog tayo din eh, paano pagbubuhat?
Wala.
Ha?
Kaya Crying.
Green ay, ari na po ang aming ano. Tinabas, ah, kaya naman pong kawayan. Aming hinango. Aba. Sabi nga sa una, sa una po talaga mahirap. Otoy, fight na. Yari na, diretso na po kami dun mga kainsan. Susungkit na po pati ng mura. Totoy. Ay. Lusot na yan. Toy, narito na tayo.
Oo nga.
Mga kaisan. Narito na po tayo sa area number three. Yan, kami lang po ay magmumura.
Utoy, diretso na rin pala tayo sa poultry.
Ah.
Gagawa na rin pala tayo ng daan. Diyan ang poultry yung dulo ah.
Dadaan, dadaan tayo din eh.
Di diretso na tayo paghakot ng ipot.
Oo, ah, doon na. Oo.
Hindi na tayo magpapakarga ng ano. Hatingin mo.
Pwede ho ah. Doon ang daan.
<laughs> Ay, wari kita pag may taghaling hanggang hapon nag-aatag.
Oo ah, diretso tayo dun. Doon.
Ay siya nga. Mga, mga kasang kabila po ay poultry. Yan po yung kalsada na rin. Yung kabilang yan. Baka po kami ay gumawa na rin ng daan ni Utoy.
Para lampasan na tayo.
Lampasan na tayo. Pwede na tayong ibiyahe ng Ibas, Lucban.
Ibas. Siya nga.
Lucban na po yung kabilang yan ay.
Hmm, paparong.
Fight. Ayan, Utoy. Namulos na. Yeah. Ginawa. Hmm. Ano, panda? Nakikipag-away ka na sa ating mga kahangga. Nagalit yun. Aray ko. Utoy, oh. Hmm.
Sige kuya, ikaw muna.
Hmm. Ano eh. Tabi, panda.
Sarap ng tamis.
Yan, nakarating na rin po. Ay, hanggang tanghali ano, Utoy.
Oo.
Simula maaga po hanggang alas otso, alas onse na po, alas onse dose.
Mm. Yan. Ang biyas na ang kuya.
Oo. Dito po tayo sa, yan. Pataniman din po ng kamote. Ay inabot naman po kami ng ulan. Ang tanim na po nito ay ano, ah, December uh, twelve. Ano to, naulan na. Nandiyan na po ang bagyo eh. Oh. Utoy, sa loob. Doon. Dali. Oh. Mga kaisan, pagkaganda po ng sikat ng araw. Inabutan pa po kami ng bagyo din eh. Tamo utoy, biglang lumakas. Ay kanina yung banda ah.
Todo.
Sabi daw po ilampas na ay. Aba, tumudo po oh. Kukuha po kami ng suwi ng saging ay oh. Aba, pagkakatudo-tudo na ma'am. Aba. Toy. Toy. Makakapunta sa dampa tayo. Toy.
Ano tayo kuya?
Sa dampa. Sa ilalim.
Ha?
Ah, pagkalakas. Mababasa tayo dito. Hindi ko na nga dinala yung kapote. Utoy, matutumbahan tayo dito.
Okay.
Aba. Doon tayo sa dampa, tatakbo.
Tara.
Ay, yari. Utoy, mababagsakan tayo.
Ano kaya? Tatakbo tayo dun.
Basang-basa naman tayo, ano.
Oo.
Yan na nga, nandiyan na nga po ang bagyo. Sabi ta sa balita ay wala na daw at tapos na.
Mahina pa yan, ano kuya?
Hindi kaya bumira.
Ulam, pero kanina kagabi, malakas na din. Ang hangin lang.
Ay utoy, buhol ang mga palay. Sinasabi ko sa iyo.
Tunay. Ikot-ikot ko kayo.
Yan, hala. Yan na nga utoy. Utoy, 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 utoy. <laughs>
Kanina ang ganda yan, ano boy?
Yan ang ganda.
Mainit kanina.
Asama po bigla ang panahon. Sumama po bigla. Kami po ay babalik na. Bakit po talagang gumanda? Mamaya po kami, ah, ano, tao to eh. Baka po abutan kami ng lakas. Tao to eh. Ayos ka lang. Baka abutan po kami ng lakas. Babalik na po kami sa bahay. Mamaya na po kami mangunguha. Anong pagkakalamig po. Ililipat na po ito. Ito po ay uh, lakatan mga kaisan. <coughs> Ang uh, lipat po natin sa area number five, uh, doon sa bago. Tatanim po ng pailan-ilan. Baka kami pauwi na rin po maya-maya. Yan ang pagkakalamig-lamig po. Eh, eh. May bagyo nga. May bagyo. Ito ililipat na. Pag po hindi ito na ilipat ay hindi na rin po gaganda ang lakatan. Hindi rin naman po makapag-ubra ang tiyo isto. At uh, palilipasin daw po muna ang bagyo. Dalawa. Taba po ng lupa. Lakatan naman po. <laughs> Makapagtanim po ng uh, ilang saging mga kainsan na ano sa taong ganito. Yan, dagsa po ang saging. Mas uh, pararamihin po natin. Ito pong area ito, yung area number five. Ito po yung hindi pa naaabot ni Kubota. Baka ngayong makalinggong ito. Pag po gumanda ang panahon, aatagin po namin.
Yan, kasama ko nga pala po si Utoy po, si Jinmar. Ito eh.
Yeah.
Nabagyo-bagyo po.
Maraming ulan po.
Ulan. Ito ho, lakatan. Yeah, ito eh. Yung. Nakasarap na pala yung ganong sabon ano.
Mm-hmm.
Yan ang bilis po naman ng isang taon ah. Ano to eh.
Oo. Kami ngayon, nag-start ko na eh.
Ang uh, diskarte naman po sa gantong lakatan, tatanggalin mo po yung ganito. Yung mga dahon po bago tamnan.
Dahil po.
Huwag kaya isa to. Ah. Damihan niyo po ang bunga nito.
Yan lalo pa, mataba po.
Tama po.
Oo.
Ayan, utoy. Nag-alarm na.
Oo.
Ang cellphone ko. Ito mo. R D M M na rin.
Oo nga. P R R M.
Eh. Yan, nandiyan na po ang bagyo.
Yung cellphone ko hindi na ano ng ganyan.
Eh.
Hmm.
Ayaw sa iyo. <laughs> Gusto babagyuhin ka utoy.
Ah, <laughs> yung aking cellphone nga, lahat sa bahay nagkakaganyan, natunog, yung aking hindi.
Eh.
<laughs>
Ay baka wala kang ano, register.
Huh?
Nagpa-register ka ba?
Ayun.
Ay baka. Hindi sila nagdala ng eh.
Mga
Oo. Ito ka ako ng tumambok ito. Buti pumuputi, sabihin mo ano ng uma. Ay, parang ano na. Hmm. Oh.
<laughs> Paa na po ang pangkabog. Sa sobrang buya sa po ng lupa. Hmm. Parang inuuko dito paglaki. Nangyari na. Yung malaki ito. Hmm. Mas nauna pa pong lumaki ang ano, saging damo. Mga kaisan, naka ilan tayo to eh?
Trese.
trese po. Malas. <laughs> Akala po namin hindi kami makakatanim na eh.
<laughs>
Kaya ang lakas po ng ulan. Ay naka trese pa po. Aba, ayun trese buwig.
Pare, fourteen yata po pala.
Ah, fourteen ba?
Gawa na may kinuha pa tayo isa.
Oo. Oh. fourteen buwig po. Oo. Ay bukas ay maka singkwenta tayo ito eh.
Yeah.
Maghapon. Kami po hindi nakatutok maghapon at nanggawa pa po kami ng dahon. Hindi naman po kami nakabalik na. At bukas na po kami babalik dun. Gawa ng
Tumudo ang ulan.
kukuha po, tumudo ang ulan. Ay babagyo-bagyo. Ay buti parang hindi na. Ah mga kaisan, pauwi na po kami. At uh, bukas po uli. Sana po kami maka singkwenta. trese. Yan. Kaya naman nakasaging po yung pag nagkaigi lahat. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po. At uh, ingat lagi. Ingat po tayo lahat sa bagyo. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.